Kinwestiyon ng komite ni Senator Imee Marcos ang ilang paglabag umano ng gobyerno sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Agad namang dumepensa ang palasyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Ready na po tayo.
May preliminary findings na agad ang Senate Committee on Foreign Relations ni Senador Imee Marcos sa investigasyon nito sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Magandang umaga sa ating lahat at the public hearing of the Committee on Foreign Relations. The presence of our distinguished guests, Please Brigadier General Jean Fajardo.
Sa ulat ng komite, tatlong paglabag agad ng gobyerno ang nakita. Una, malinaw na walang legal na obligasyon ng Pilipinas na iparesto ang dating Pangulo at ibigay sa kustodiya ng International Criminal Court. Nilabag daw nito ang ating soberanya. Pangalawa, hindi totoong biglaan ang pag-aresto kay Duterte noong March 11 dahil planado at matagal na raw siyang bantay sarado ng gobyerno. At pangatlo, nilabag daw ang karapatan ng dating Pangulo dahil inaresto siya kahit walang warrant of arrest at hindi pinayagang makita ang ibang kaanak gaya ni VP Sara.
Sinong mananagot dito sa nangyari? Kasi hindi naman po pwede na nakalusot ng basta. Mga nakakulong, makakauwi pa daw sila.
Nirerespeto naman daw ng palasyo ang findings ng komite ni Senador Imee.
Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa mga magandang.
Pero sana raw, kumonsulta siya sa ibang eksperto at wag lang sa mga pro-Duterte.
Ganyan po ang kanyang magiging opinion kung ang kanyang mga nakausap ay ang mga Duterte supporters. Pero kung tignan po natin ang ibang mga experts, maiiba po ang kanyang tingin sa nasabing issue.
Sagot ni Senador Imee, hindi na niya papatulan ang pahayag ng palasyo. Dati nang iginiit ng palasyo na kahit kumalas na ang Pilipinas sa ICC, pwede pa rin tayong makipagtulungan sa Interpol.
Malacanang po, ang palasyo po, ang Pangulo po ay ipinagmamalaki. Wala tayong legal obligation, pero meron po tayong batas na sinasabi sa RA 9851. Ito may sinasabing prerogative na makipagtulungan sa Interpol, but still, meron tayong commitment sa Interpol. But again, ang sumusunod lang, ang gobyerno ay sumusunod lamang sa RA 9851.
Nilinaw din ng Malacanang na wala silang tinatago sa pag-aresto kay Duterte.
Po tayo basta-basta maaaring mag-initiate.
May pagkakataon lang na kinakailangang gamitin ang executive privilege ng mga inimbitahang opisyal sa hearing.
Executive privilege po is a constitutional doctrine that allows the president and high-ranking officials, executive officials, to withhold some sensitive information. So may mga pagkakataon po talaga, including po yung mga concerning issues concerning national security, diplomatic relations, military affairs, and internal deliberations within the executive branch. Hindi po ito dapat na isinapubliko.
Aminado naman si Senador Imee na marami pang dapat ungkatin sa issue, pero minadali lang niya ang initial findings ng komite sa pangambang may iba pang ipaaresto ang gobyerno.
Lieutenant General G.D. Larida PN, together with
Plano raw niyang magdaos ng isa pang hearing.
pursuant to
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.